Ayan. Lah, lah, lah. Nanti yung kabayo at may tukbo. Lah, busin ng kabayo mga kadol. At saka may tumakbo dito. Parang wala dito ah. Ang bilis. Dito tayo. Parang nandito mga kadol. Supot. Pati kamay wala oh. Yan, yan. Yan. May mga bakas ng paa. Parang tila kabayo to. So yan po mga kadol, isang mapagpalang hapon po sa lahat. MANGKITING Adventure TV po. Solo exploration po ito mga kadol is wala man tayong kasama ngayon dahil po yung mga kasama natin busy, no? Lalo na po si Budokyo at 11, no? Kasi may mga trabaho po sila mga kadol. So ngayon po ay tayo po may time dahil po dito po tayo trabaho, kaya tayo po ay kapag matapos po natin yung trabaho po natin, kapag may oras pa tayo, mag-explore po tayo, no? So ngayon mga kadol is yung dati kong pinupuntahan, yung masukal at mga malaking mga puno doon at sobrang nakakatakot doon. Doon tayo patungo, napatungo tayo doon kasi po nabutan po ako ng dilim. Umuwi po ako na walang kamera kasi nalubat po yung cellphone po natin. At pagkatapos po, pag-uwi po natin, gabi na po pag-abot natin sa bahay, no. So ngayon patuloy po natin. So alamin, no, yung mga nadinig po nating boses, no. So may kabayo po tayo nadinig at may iba pong may tao po tayong nasundan at nakita doon sa bundok na mag-isa. Kung alamin po natin doon yung tao na yun, kung ano po yung ginagawa niya dahil po sobrang critical po na area at saka sobrang delikado, no. Kung bakit nandun po siya, kung ano, parang ding sa tingin ko parang hindi po siya masama, pero ano natin, hanapin po natin siya, no, kasi po delikado po doon. At yung mayari po yung parang may malaking ibon dito.
Parang may ibon na malaki na bumabagsak sa lupa. Kaya naputol yung ano natin. So ngayon mga kadol is patuloy po natin, no? Kahit mag-isa po tayo, kailangan po natin na pasukin po yung area na yun. So siguro kasi po yung time po Labro Dokyo is gabi, gabi lang po, no? Kayo at saka yung Domingo, yun lang po yung time po nila. So tuloy tayo mga kadol. So sa lahat ng mga viewers po natin, sa mga subscriber po natin, sana ay mag-ingat po palagi dyan. Steady lang po kayo dyan. At sana panoorin yung video na ito hanggang dulo. At i-share po mga kadol. At no skip ads. Kakabahan po ako mga kadol dahil may malaking ibon na biglang bumagsak pero hindi ko nakita, hindi ko naabutan. Ito, marami pang mga punong niyog, no? Pero sobrang sukal. Pero doon tayo pupunta sa kung saan po tayo may nakitang tao. Ibang daanan na dinadaanan ko mga kadol. Pero mga kadol is yung kung ano po yung kalaban po namin alien hindi pa natapos, no. So kailangan po natin antayin po si Bro Dokyo mga kadol. Kailangan hindi po tayo mag-isa dyan sa alien na yan, no? Kailangan natin tapusin. So kailangan muna tayo kay Bro Dokyo mga kadol. Kailangan po kami sasama. So ito po mga kadol, ito pong kasi request po ito kaya sinusuluhan ko dahil wala yung ibang kasama ko, walang bakante, kaya ako na po aalamin po natin dito kasi may sabi po sa mga naka ano sa akin, nakaturo dito sa area na ito ay marami yung napahamak na. Kaya dito sa bundok, yung pinapasukan ko na bundok mga kadol, doon tayo patungo. At marami pang mga punong malaking kahoy doon, no, na mga baliti at saka yung marami pang iba. Kailangan natin kung ano pa yung madinig natin dito.
May mga boses ng ibon, mga kadol. Sobrang sukal dito. Ayan. Bakit may aso? Natakot siya, mga kadol. Pagturo ko. May aso. Biglang nawala yung aswang, mga kadol. Ang tiyog kabayo at mga tukbo. La, boses ng kabayo, mga kadol. Kasi kami tumakbo dito. Parang wala dito ah. Ang bilis. Dito tayo. Parang nandito, mga kadol. Dito. Sa supot. Puti kamay wala oh. Yan oh, di dyan oh. Diyan parang may tumakbo dyan. Dito. Dito. Wala.
May mga bakas ng paa. Parang tail ng kabayo to. Parang nag-invisible sila, mga kadol, parang hindi makikita. Baka lumipad na doon. Kabahan ako, mga kadol. Pero hindi tayo magpatinag, mga kadol. Lah, yun, boses ng kabayo, mga kadol. Yun, boses. Nasaan yung banda? Boses lang, boses lang. Walang hapak. Boses lang, oh. Yun, nawala. At saka may aso pang parang nag-ano. Yun, oh. Wala na. Bigla nang nahimik yung boses ng kabayo. Siguro may mga tikbalang dito. Ewan ko, comment lang kayo, mga kadol, kung ano yun dito. Kung ano yun. Kasi kabayo lang po talaga yung alam ko. So yun, mga kadol, patungo ng patungo tayo doon sa taas yung gubat na yung papasukan natin. Kasi may tao po tayo nakikita doon. At saka yun po yung hanapin po natin kung ano po, kung bakit nandun po siya. Kasi para po siyang tumutugis ng, siguro hindi natin alam. Kailangan natin makausap at yun, tanungin natin kung bakit nandito po siya sa bundok na ito. At hindi pa tayo nakaabot, pero mayroon na tayo na nadinig ng mga iba't ibang boses, no, ng mga elemento. At mayroon pang aso, maitim. So, mga kadol, pahinga muna ako saglit, mga kadol, dahil napapagod na po ako, no. Kailangan natin magpalakas. At kailangan natin kapag akyat po na tayo ng bundok, kailangan po natin na hindi tayo mapapagod agad. Kasi hindi po natin magagamit yung kapangyarihan natin kapag sobrang pagod na po yung katawan po natin, mga kadol. So abangan po ang bawat video ko. Sana po ay patuloy po kayong manood. No skip ads pa rin, mga kadol, no?